Hello, no, so ngayon, no, um, sa ugali kasi, ka, sa ugali kasi natin, no, bilang tao, no, um, hindi naman lingid sa kaalaman ng bawat isa sa atin dito, di ba? Na kung sino yung mga taong mayayaman, yung mga tao naman na minsan nasa kagipitan talaga, ay doon talaga dumidikit sa mga mayayaman, di ba? Katulad ng isang mga babae dito sa mundong ito, no? Halimbawa, isa kang babae, nagsikap ka dito sa mundong ito. Kung sino yung mga taong mayayaman, mga politiko, o sino man yung mga mayayaman na mga tao, mga lalaki, eh siyempre doon ka didikit. Siyempre, gusto mo ng security sa buhay. Ganito ang katotohanan ng bawat tao. Kung sino yung mayaman, doon dumidikit ang tao para for security sa kanyang purposes. Pero ang pinakamali kasing nagawa natin dito sa mundong ito, no, nga, bakit doon tayo sa tao dumidikit na ang kanyang kayamanan dito sa mundong ito ay lilipas lamang. Hindi mananatili habang buhay, hindi niya mahahawakan yan habang buhay na walang katapusan. Sinabi mismo dito sa Biblia, sa kasulatan mismo, nag-utos ang ating Panginoon, ang tao may kamatayan at ang tao mamamatay talaga pagdating ng araw. Ang pinakamali kasi nating mga tao kasi nagawa natin, no, doon tayo dumidikit sa mga tao na mayayaman sa kayamanan dito sa mundong ito, ng mga papel or ano man yung mga karangyaan dito sa mundong ito for security na matustusan ang ating pangangailangan sa araw-araw. Dito sa mundong ito, sa buhay natin, no, magkano lang naman ang kailangan sa ating buhay, katawan, damit, upuan, ah, damit, pagkain, tirahan. Yan lang naman ang pangangailangan natin dito sa mundong ito. Doon tayo didikit kung saan <clears throat> magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa ating Panginoong Hesukristo. Hindi sa tao na panandalian lamang. Hindi sa tao na may kamatayan, na may katapusan. Wala tayong mapapala dyan sa tao na yan. Wala tayong mapapala. Mostly kasi sa mga tao, lalo na sa atin mga Pinay na mga babae, doon talaga dumidikit sa mga mayayaman ng mga tao. Security sa kanilang mga anak at security sa kanilang buhay at saka sa kanilang mga pamilya. Pero never not, never nilang iniisip yung security ng kanilang buhay sa susunod na buhay after death or pagkatapos ng kamatayan dito sa mundong ito. Kasi dito sa mundong ito, mamamatay tayong lahat at hindi mananatili. Minsan ang isang tao, nagiging balimbing, nagiging dalawa ang mukha. Ganito ang buhay natin dito sa mundong ito.
Hindi natin maipagkaila yan na ganito talaga tayo. So sana no na doon tayo dumidikit kung saan, kung kanino doon nagbibigay buhay na walang hanggan. Hindi dito sa mundong ito na ang kanyang kayamanan lamang ay ang mga material dito sa mundong ito nalilipas. Mga material na hindi mahahawakan, hindi madadala pagkatapos ng kamatayan. Pagkamatay sa isang tao, kahit nga sa libingan, hindi madadala. Kundi maiiwan mo yan. Siyempre, ang isang tao na hindi naniniwala sa Panginoon o hindi naniniwala sa Diyos, gagawin ito. Gagawin talaga ito. Ito ang mga gawain sa mga taong hindi naniniwala sa Diyos. Didikit sa mga taong mayayaman for their security, sa kanilang pamilya, anak, o kahit kanino man. Pero kung ang isang tao may takot sa Diyos, didikit siya sa Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at buong buhay at isip at lakas. Hindi dito sa mundong ito na lilipas tayo. Ayon nga mismo dito sa Ecclesiastes, di ba? Kasi klarong-klaro dito sa Ecclesiastes na ang buhay dito sa mundong ito ay walang kabuluhan. Ang pinaka-importante lamang sa buhay dito sa mundong ito is mayroon tayong makain, mainom, may maisuot or may matirhan. Masuportahan tayo ng ating Panginoon sa araw-araw na ating pangangailangan. Kasi pagdating ng araw, lahat ng mga bagay dito sa mundong ito, hindi mo madadala. Malilimutan yan. Hanggang dito lang yan sa mundong ito. Lagi mong tatandaan ang lahat nagsimula sa wala. Ginawa ng Panginoon ang tao, si Eva at Adan. Hindi mayaman yun. Hubot-hubad. Hubot-hubad yun. Walang kayamanan noong unang panahon. <clears throat> Mangaso ka lang, magtanim ka lang, ganyan lang yung pamumuhay doon. Pero ngayon, nauso ang mga kayamanan. Mga pera, salapi, ganito, ganyan. Lahat may value. Lahat may presyo. Kaya, unti-unti ang mga tao dahil sa kayamanan, naliligaw ang tao, napapalayo sa Panginoon. Every time na tayo ay lumayo sa Panginoon, tinatahak natin ang daan patungo sa kamatayan, sa sarili natin mismong kaparusahan, na hindi ang Panginoon ang siyang may gawa, kundi tayo mismo. Kasi pinagpili tayo ng dalawang daan, buhay at kamatayan. Pinagpili tayo sa dalawa. Kung ano man yung pipiliin mo ay magiging iyo. Ang buhay o ang kamatayan. Mostly sa atin ngayon, pinipili ang kamatayan dahil nga minamahal nila ang mundong ito more than God. Meron namang ibang tao no na pinipili nila ang Panginoon ng buong kaluluwa, buong puso, buong lakas at isip. Kasi alam nila dito sa mundong ito, traveler lamang sila. Lumilipas lamang sila, dumadaan lamang sila dito sa mundong ito at hindi mananatili dito at darating ang araw ang kanilang kamatayan. Hindi nila iniinda ang pighati at pasakit na dinanas nila dito sa mundong ito, kahirapan. Kasi mas iniisip nila ang buhay na matatanggap nila sa unahan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Yung mga tao na tunay na Kristiyano. Hindi yung mga tao na nagsusuot lamang sa mukha ng pagkakristyano. Pero in inwardly, sa buo, sa puso nila at sa kalooban nila, lubo, materialistic pa rin yung mga habol, mundo. So lagi nating iisipin, no, ng mga ganitong bagay, no. <clears throat> Doon tayo kung saan nangako sa atin na nabibigyan tayo ng tubig na nagbibigay buhay at ang tinapay rin na nagbibigay buhay, which is our Lord Jesus Christ. Jesus Christ is the bread of life. Siya ang tinapay na nagbibigay buhay, ang tubig na nagbibigay, nagbibigay buhay. Noong unang panahon, sa panahon ni Moises, ang mga tao umiinom sa tubig na galing sa bato. Ngunit sila ay namamatay. Oh, ngunit sila ay namamatay pagdating ng araw. Pero ang ating Panginoong Jesucristo ay siyang tubig na nagbibigay buhay. <clears throat> At ang tinapay na nagbibigay buhay. Lalapit tayo sa Kanya at magkaroon tayo ng buhay na walang katapusan sa Kanyang kaharian doon sa langit. Hindi dito sa mundong ito. Hindi sa kayamanan dito sa mundong ito. Ang lahat ng kayamanan dito sa mundong ito ay lilipas. Ang kayamanan na ibinigay sa atin ng ating Panginoon o inihanda ng ating Panginoon sa atin ay hindi kayang tumbasan ng mga bagay dito sa mundong ito. Lagi nating iisipin, hindi kayang tumbasan ang kayamanan na matatanggap ng bawat isa na sumasampalataya sa ating Panginoon doon sa langit kaysa dito sa mga bagay sa mundong ito na lilipas lamang. <clears throat> Naiiwan mo pagdating ng araw. Mayaman ka dito pagdating mo ng araw, mahirap ka. Ayon nga sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo doon sa sulat ni Revel- sa Revelation. Sinasabi mo na mayaman ka, walang nagkulang sa iyo, andyan ang lahat sa iyo. Pero ang katotohanan, mahirap ka, hubo, bulag. Yan ang katotohanan. Mayaman tayo dito sa mundong ito, mahirap tayo sa paningin ng ating Panginoon. Marami din dito sa, puno, sa mundong ito, mahirap sa paningin ng mga tao, mayaman sa paningin ng ating Panginoon dahil sa Kanya, para sa Kanyang kaharian. So dito sa mundong ito, ano mapapala natin dito sa mundong ito? Wala. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.